Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Ano-ano pa ba yung nararamdaman ng isang may anxiety? Ako guys, nagkaroon ako ng anxiety ng maraming taon na. Um, may iba pa akong naramdaman guys aside sa mga binanggit ko sa aking ibang video. Uh, minsan guys, sa totoo lang dito sa bahay, halimbawa pag naglilinis ako, um, nakakaramdam ako, halimbawa pag nagwawalis ako, pag medyo marami yung winalis ko, minsan guys yung kamay ko parang sobrang pagod or parang, parang napagod siya or nangalay ganon. Kahit na dati hindi ko man nararamdaman yun, yung wala pa akong anxiety guys, kahit ano-anong gawin ko, kahit naggawin ko lahat, hindi ko nararamdaman yung pagod sa kamay. Um, ngayon guys, madali akong mag, madaling mag-react sa akin yung halimbawa napagod yung kamay, madali akong mag-react. Halimbawa na lang sa pagwawalis, sa pag-slice na lang ng mga ingredients, ng mga gulay, ng mga, um, karne, ganon, mga isda, madaling mapagod yung kamay ko. Yun yung napansin ko guys. And then, um, pag yumuyuko ako, uh, pag matagal halimbawa, pag yumuyuko ako, no, so sobrang nararamdaman ko yung parang takot ko noon kasi sa, um, sa anxiety guys, yung mga may severe anxiety, nagkaroon na sila ng mga um, panic attack. So parang feeling ko guys, pag nag-i-slice ako na nakayuko ako, feeling ko magpa-panic attack ako. Kaya minsan guys, kahit na medyo hindi ako nahihilo, mag-e-end up siya na mahihilo ako. Parang feeling ko mahilo ako, ganon. So minsan guys, humihinto ako sa, sa ginagawa ko kasi, um, minsan nafe-feel ko na parang, parang nahilo ako or parang bibigat yung ulo ko. Ganon yung pakiramdam ko guys. And then, yung iba guys, pagka halimbawa nag-travel ako, tapos uwi ako ng bahay, pag, um, C C R ako, halimbawa nagkaroon ako ng constipation, ayun, maninervyos ako, ganon. Ibig sabihin parang magre-response yung takot ko sa isip ko nang galing na parang matatakot ako kasi may constipation ako. Ganon yung iba kong, uh, nararamdaman. And then guys, sa akin, sa monthly period ko, um, bilang isang babae, usually the week before, nagkakaroon na ako ng parang, um, parang anxious na ako the week before pa lang ng period ko. Marami akong nararamdaman. Minsan guys, um, sumasakit na yung ulo ko, minsan nahihilo ako, minsan ma-, ma-, sumasakit yung likod ko guys, sumasakit. And then, um, yung ulo ko mabigat, ganon. Um, before pa lang ng monthly period ko. And then, minsan, parang hinang-hina ako, ganon. Um, yun yung iba ko pang naramdaman, guys. And then, um, pagka minsan, nagkakaroon pa rin ako ng parang light na panic. Nagpa-panic ako. So, minsan, yung paa ko, merong konti. Pero sandali lang, guys. Yung minsan, may konting parang, um, Magbabasa yung paa ko na parang magpapawis, parang ganon. Yung kamay ko ganon din. Pero minsan nalalabanan ko siya, so nakokontrol ko yun. And then, um, pero minsan hinahayaan ko kasi that's the way you fight for your, ano eh, your anxiety. Hindi mo siya, um, pabayaan mo siyang mangyari kasi wala naman talagang mangyayari sa'yo. Yung kumbaga sa isip ng isang may an- severe anxiety kasi pagka may naramdaman ka na magpapanik ka, ganon. And then yung iba ko pang naramdaman guys, meron din akong naramdaman na yung, yung sa, minsan may parang gumagalaw sa likod. Sa, minsan masakit and then may parang, um, may parang mga gumagalaw-galaw sa likod, ganon. Minsan nararamdaman ko yun. And then, up until now guys, marami pa akong nararamdaman na yung, a-, alam niyo yung parang yung mga muscles na gumagalaw. Minsan sa legs, sa kamay, minsan, um, sa, sa mukha, may meron din. Pero usually sa legs sa akin guys. And then, um, and then minsan guys, um, meron pa rin ako yung hyperventilation. Um, actually lately lang guys, sa sobrang init din. Kasi nape-pressure ako guys pagka sobrang init. Pag mainit, uma- anxious talaga ako, umaatake yung, uh, anxiety ko. So, um, nagkakaroon na ako ng hyperventilation. Kaya nga guys, uh, usually talaga pinapacheck ko sa akin. Annual or every six months, nagpapa, nagpapa-check up talaga ako just to make it sure na yung walang problema, ganun. And then, um, yung, yung paa ko guys, minsan, yung paa tsaka yung tuhod. Halimbawa, pagka, halimbawa nakatayo ako ng matagal, no? Um, sa labas or, or galing ako nagsumba, ganun. Yung legs ko guys, parang feeling ko, um, pagod na pagod yung tuhod ko, ganun. Ka- noon, nung wala pa akong anxiety guys, sayaw, sumasayaw ako, wala akong unlimited yung energy ko. Kahit na minsan yung, yung, yung pagod ko noon from doon sa workout ko or sa, sa dancing ko. Pero yung ngayon guys, yung effect niya iba. Yung parang manghihina ka bigla pag anxious ka, ganun, pag umaatake yung anxiety mo. Yun yung nararamdaman ko guys. And then, um, eto, pagka meron akong period, syempre pag may period ako, no, sumasakit, ah, parang ang daming sumasakit sa akin. Minsan yung, yung sa may, normal lang guys, sa may abdomen or dito sa tiyan mo, meron ka mararamdaman kasi may period ka. Pero yung sa akin guys, minsan may sumasakit, minsan sumasakit yung mga arms, yung mga, yung kamay ko, ganon. Biglang sasakit na, and then afterwards, mawawala din, ganon. Um, and then ito guys, pagka sobrang maingay or sobrang maingay, halimbawa sa pinuntahan ko, pag hindi ko, pag naa-anxious ako guys, lalong natitrigger sa akin yung ano, yung physical symptoms ko. Halimbawa, may pinuntahan ako, maingay, maraming tao, ganon. Pag, pag uh, anxious ako, hindi, Sasama yung pakiramdam ko, ganun. Kaya I prefer na uuwi ako, nasa bahay ako, or nasa kwarto na lang ako, ganun. Pero may mga times naman na hindi, parang okay lang, ganun. Pero pag anxious ako dun guys, maraming uma-, umaatake yung mga ibang physical symptoms ko. And then, yung iba guys, um, pag nag-toothbrush ako, pag nag-toothbrush ako, sa sobrang, um, paglilinis ko ng ngipin, feeling ko, parang yung panga ko, ano, parang masakit, parang nangalay. Siguro sabi ko minsan sa pagtutoothbrush ko, pero actually that's part yung anxiety. Sa sobrang pag-iisip na parang natatakot na baka mas masaktan yung gums, yun yung, yun yung nangyayari. Kaya feeling ko sumasakit, sumasakit yung sa gums ko. Ganun guys. And then sa akin, sa, sa tenga ko guys, one of, um, sa akin, naka-apekto sa akin nung may anxiety ako, yung ears, yung inner ears. Actually dati, feel, feeling ko dati, na-diagnose pa nga ako dati guys na baka meron akong vestibular, vestibular neuritis. Ibig sabihin yung inner ear may problema, ganon. Pero um, part siya ng sa may anxiety, nagkakaroon ng mga pag-uugong. Kasi naranasan ko yan dati guys, umugong yung tenga ko. First time kong maranasan na parang, oh, parang feeling ko, parang may iba akong sakit, ganon. And then, um, yung sa tenga guys, regarding dun sa tenga, minsan guys, affected yung sa, sa akin ha, sa akin meron yung parang affected yun dito sa inner ears, yan. Minsan dito, usually dito guys, yung sumasakit sa akin, yung dito, nagre-create siya ng parang pressure sa tenga. Pag, pag anxious ka at saka pag may anxiety ka. And then, um, sa pananakit ng ulo guys sa akin, actually light na lang yung pananakit ng ulo ko. Pero yung hilo ko, yun yung top, top uh, number one ko talaga. Uh, pag anxious ako, meron akong hilo. And then, uh, pag nahihilo ako, doon nag-uumpisa na yung nagkakaroon ng panic attack. Pero sa akin guys ngayon, yung hilo ko talaga kahit hindi ako nagkakaroon ng panic attack. May hilo ako pero parang regular na. Halimbawa, pag sobrang init sa labas or sobrang sikat ng araw, pag matindi yung sikat ng araw, um, ano, um, na, yung hilo ko lalong lalala. Kasi, kaya nga guys, sa totoo lang, ginagamit ko to. Kaya pag, pag anxious ako, nagsasunglasses talaga ako. Um, kahit sa loob ng bahay, pag maliwanag, ginagamit ko pa rin siya sa, sa loob ng bahay kasi sa sobrang liwanag. Dito kasi sa amin, naka-open, open yung window namin. So yung, yung sinag ng araw, yung, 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 yung init, yung sikat ng araw, pumapasok siya sa loob ng bahay. Kaya na, kaya minsan naka-sunglasses pa rin ako. Pero before guys, yung unang taon ko ng anxiety, talagang Lagi akong naka-sunglasses dati guys. Very, very sensitive yung, yung mata ko dati. Um, sa mga may anxiety guys, sa totoo lang, um, very sensitive ka sa mata, sa pang-amoy. Yan guys, sa pang-amoy, sa totoo lang sa akin, nagkaroon din ako ng very sensitive sa pang-amoy. Dati wala naman akong parang pinipiling. Halimbawa, kahit sa fabric softener, hindi na rin ako gumagamit guys. Kasi pag naaamoy ko siya, pag sobrang ano, strong nung, yung fabric softener, parang mahihilo ako, ganun yung pakiramdam ko. And then, um, yung iba guys, uh, iba ko pang um, naramdaman, um, ito pagka sa talampakan ko, minsan nanghihina talaga yan. Pag anxious ako, parang hinang-hina siya, parang feeling ko, minsan nga, pina-practice ko yung magpaa-paa, para, kasi it's good thing daw na minsan magpaa-paa ka, lalo na pagka yung semento or nakatiles yung bahay nyo, para maramdaman mo yung lamig from the ground. Yun yung one of the advice sa akin. And minsan pag sobra namang lamig, yung paa ko minsan parang akong, ano yung parang ang feeling ko, sasakit naman yung paa ko. Ganun yung pakiramdam ko. Ang dami guys na mga um, light physical symptoms at yung ma- may mga light physical symptoms at saka may mga <laughs> severe din na physical symptoms. Isa yun sa mga naramdaman ko. Ano pa ba? Yung ano guys, eto, para akong may sipon. Ganon. Yung dati guys, nung unang taon ko, para akong, parang feeling ko may sipon ako, ganon, kahit na wala. And then, yung temperature ko, nabanggit ko sa, sa isang video ko dati, na yung temperature ko, feeling ko may sinat ako pero wala. Kahit na anong check ko, panay check ko nga dati eh. Um, feeling ko may sinat, parang sisinatin ako, ganun yung pakiramdam ko. Ang dami ko guys naramdaman dati sa back, back, ano ko, um, sa back ko, sa lower back ko dati, feeling ko parang ang sakit, parang may problema yata ako sa kidney ko. Kaya noon nagpapa-check up ako kasi to make it sure na wala akong sakit or whatever. So, feeling ko may mga ganon na instances akong nararamdaman. Pero yung number one kasi sa akin guys, yung hilo. Very sensitive ako sa light. Pagka ito guys, pag gumagamit ako ng cellphone na matagal, computer, or nanonood ako ng T V, very, very sensitive ako dyan. And then, um, aside doon, meron din ako, halimbawa, pagka, pagka ano, pagka sobra naman ng lamig, halimbawa nag-aircon ako, no, sobrang lamig, parang feeling ko magkakasakit ako, ganun yung pakiramdam ko. Yun yung mga light na sim- symptoms ng anxiety just because of yung severe or, or matinding takot, yung natatakot ka lagi. And then, one of the thing is yung pagtulog. Pag meron kang nightmares, yung mga nakakatakot na mga ano, nakakatakot na mga panaginip. Ayan, nararanasan ko yan guys bilang isang may anxiety, nakakatakot. And then, it's also affect pagka nanonood ka talaga. Ang dami mong pinapanood sa YouTube na mga nakakatakot or yung mga na, malungkot, uh, YouTube T V or ano man pan, ano pang video dyan, nakakaapekto siya guys sa isang may anxiety, lalo na pag yung matutulog ka, ganon. So, sa akin, uh, very aware ako pag anxious ako, ayokong nanonood ako ng mga video na nakakatakot or, or may mga yung mga namatay, nagkasakit, ganon. Um, kasi nagre-reflect siya sa panaginip ko. Um, and then yun lang guys yung mai-share ko ngayon, yun yung iba ko pang mga iba ko pang mga simptomas na nararamdaman ko. Um, nabanggit ko sa video ko yung mga matitinding mga naranasan ko. At ito guys yung mga iba ko, iba ko pang nararamdaman na parang um, nagiging parang nararanasan ko siya noon. Minsan nararanasan ko pa rin siya hanggang ngayon. So yun lang guys yung masis-, masishare ko ngayon, and I hope um, okay kayo dyan maski na nakakaranas kayo ng um, mga simptomas ng anxiety. Um, ingat kayo guys, and I'll see you on my next video. Bye!